Kahulugan ng itim na isda sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa itim na isda ay kumakatawan sa emosyonal na bahagi. Nalalapat din ito kung nagkakaproblema ka. Ang mga isda sa panaginip ay sumisimbolo sa pinakamalalim na bahagi ng iyong sarili at ang itim na kulay ay nangangahulugan ng kadiliman. Ang itim na isda sa mga panaginip ay nagpapahiwatig ng mga pagbabago na kalaunan ay magdadala sa iyo sa isang bagong landas. Kung nahaharap ka sa emosyonal na mga hamon, ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa isang mas mahirap na panahon. Ang isang itim na isda na nakikita mo sa isang panaginip ay nagpapahiwatig din ng isang maswerteng yugto. Darating ang kapayapaan at, mag- at magagawa mo ang anumang gawain ng may higit na sigasig. Bigyan pansin kung ano ang pinaka naaalala mo sa iyong pagtulog. Sa paggawa nito, mauunawaan mo ang kahulugan ng itim na isda sa iyong mga panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng itim na isda. Kapag napanaginipan mong kumain ng itim na isda, ito ay nagpapakita ng isang hamon na darating at ito ay magpapabigat sa iyo ng kaunti. Mas nagiging sensitibo ka sa paghawak nito, ngunit hindi ito nangangahulugan na mabilis kang mabibigo. Kailangan mong maging matyaga upang harapin ang mga hamon at huwag hayaang masiraan ka ng loob. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na isda na kumagat sa iyo. Kapag nanaginip ka ng isang itim na isda na kumagat sa iyo, ito ay isang babala na dapat kang mag-ingat. Maaaring kailanganin mong bigyang pansin ang mga mahahalagang bagay sa iyong buhay na maaaring magdulot ng mga problema sa hinaharap. Ang mga kagat ng isda sa panaginip ay gumising sa iyo upang kumilos ka agad. Samantalahin ang mahihirap na sitwasyon dahil minsan lang ito ang pinakamahusay na pagpipilian. Kung meron kang nakabinbin problema, kailangan mong lutasin ito. Manatiling kalmado at hayaan ang lahat na gumana sa pinakamahusay na posibleng paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa patay na itim na isda. Kapag nanaginip ka ng patay na itim na isda, ito ay senyales na marami kang problema dahil palagi mong ginagawang komplikado ang mga bagay-bagay. Maaaring hindi mo ito sinasadya, ngunit maaari itong magdulot ng malalaking problema. Sa huli, makakahanap ka ng mga pagkalugi sa ilang sandali. Bago gumawa ng mga partikular na aksyon, huminto sandali at isipin ang pinakasimpleng paraan upang malutas ang isang problema.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na isda na hinahabol ka. Kapag hinahabol ka ng itim na isda, ang panaginip na ito'y sumisimbolo sa iyong kalungkutan. Kung natatakot ka sa itim na isda, ito ay senyales na dapat kang magbukas at bitawan ang pasanin sa iyong isipan. Kapag nahihirapan kang harapin ang iyong nararamdaman, ito ang tamang oras para humingi ng tulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na isda sa dagat. Ang panaginip ng itim na isda sa dagat ay nangangahulugan ng kapayapaan sa iyong puso. Ang panaginip ay nagpapakita na ang kailangan mong gawin ay magpahinga. Makakatulong ito na i-recharge ang iyong mga baterya upang maghanda para sa isang bagong paglalakbay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na isda sa isang tangke. Kung makakita ka ng itim na isda sa isang aquarium, ito ay nagpapahiwatig ng pakiramdam ng pagiging nakulong. Maaari ka makaramdam ng pressure sa ilang mga sitwasyon. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa iyong kalungkutan. Nakulong ka sa isang bagay na hindi mo gusto. Unawain ang sitwasyon at sumulong upang maalis ang pangamba na pakiramdam na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na isda sa ilog. Kapag nanaginip ka tungkol sa itim na isda sa ilog, ito ay nagpapahiwatig ng isang maswerteng sandali na darating. Samantalahin ang pagkakataong ito upang malutas ang mga nakabinbing problema at masiyahan sa buhay kasama ang mga taong pinakamalapit sa iyo. Ang panahong ito ay perpekto para sa mas mabagal na pahinga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanting itim na isda. Kapag nanaginip ka ng isang higanting itim na isda, ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong sumailalim sa paglilinis ng kaluluwa. Ang masasamang gawi ay hahadlang sa iyong karera na magpapadama sa iyo ng kawalan ng pag-asa. Sa makatuwid, kailangan mong introspect at tignan kung ano ang iyong ginawa. Labanan ang mabubuting gawi at iwanan ang masasamang gawi dahil kailangan mo ng magagandang pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maliit na itim na isda. Kapag nanaginip ka ng isang maliit na itim na isda, ito ay nagpapakita na ngayon na ang oras upang ituloy ang lahat ng abot kaya mo. Upang makakuha ng isang bagay, kailangan mong habulin ito. Lumipat pa at subukang magkaroon ng maraming alternatibo. Sa kabilang banda, ang mga itim na isda ay nagpapakita rin ng isang partikular na takot na gumawa ng isang hakbang. Kailangan mong humingi ng tulong sa iba upang mas mahusay na mahawakan ang mga damdaming ito.